Porsigido ka na ba talagang luluwas ka ng Maynila?
Kuya naman, eh, yung kinikita natin dito sa probinsya, hindi naman sapat eh. Kaya gusto ko makahanap ng magandang trabaho sa Maynila. Magbabaka sakali ako. Baka makaipon ako.
Paano, tol? Mag-isa na lang ako dito sa bahay.
Kuya, nakahanap na ako ng magandang trabaho sa Maynila. Huwag kang mag-alala. Kukunin kita dito. Para magkasama pa rin tayo.
Tol! Mag-iingat ka.